Ang mananambal, ang ibig sabihin ng mananambal ay faith healer. So tungkol ito sa misteryo ng mga mananambal na meron dito sa atin. Kasi maraming hindi nakakaalam kung ano sila at kung ano ang mga kakayahan nila. At pag napanood ninyo itong mananambal, siguro ang question ay, bilang isang faith healer o bilang isang mananambal, ibig sabihin ay kaya mo magpagaling. Pero kung kaya mo magpagaling, ibig sabihin ba ay kaya mo rin gawin ang kabaliktaran? Marami akong ginawa para sa preparation ng role ko. I really did do my best to immerse myself into that world and into that culture. Maliban sa Siquijor kami mismo nag-shoot, ako po ay nagkaroon ng personal workshops also for myself with my acting coach, si Sir J. Cruz. And also, I had to darken my skin to actually really have the character stick with me na si Alma. I also had workshops with my fellow co-actors also. I also had screen readings, script readings with my co-actors din, and my director, Direk Adolf. At siguro during the shoot, for me to stay in character talaga, I did my best to isolate myself from the others. Kasi medyo mabigat dalhin yung karakter ni Alma at hindi naging madali. So, ganun ko siya pinaghandaan. Ganun ko siya ginawa na all throughout the duration of our shooting days, talagang wala ako gaanong kinakausap. I was focused on reading my scripts again and again and again. And I was excited and happy nung finally nabuo na namin yung pelikula. Si Alma, siya ang anak ng isang mananambal. Ano kaya ang kinabukasan niya? Excited ako na mapanood nila si Miss NoraAunor, una sa lahat, dahil ito po ang pagbabalik pelikula ng ating superstar. And I think isa ito sa mga pangyayari na hindi dapat palagpasin dahil marami ang nagmamahal sa kanya. Pangalawa, ako ayaw kong palagpasin na mapanood ko ang sarili ko, nakatrabaho siya dahil hindi lahat ng tao ay may pagkakataon na ganito. Excited ako na mapanood ng mga tao yung Mananambal dahil ginawa namin ito 2 years ago and nailaban na po namin ito sa ibang bansa. Finally, lahat naman po dito sa Maynila ang makakapanood at excited po kami kasi matagal po namin itong hinintay. Siguro yung paboritong parte ko sa storya ng Mananambal ay yung anggulo ng pagiging magnanay. Aspeto nung storya na Obsessed sa pag-aalaga at sa pagprotekta sa anak yung nanay. I think that touched my heart in a lot of ways. I actually related to that. Kasi ang nakikita ko yung lola ko eh. At alam ko yung ganung pagmamahal. Siguro, for that question, I would say two scenes. Unang eksena ay yung rape scene, yung gang rape scene. And then pangalawa ay yung ending scene naming dalawa ni Miss Nora. Kung saan nanaksak na si Alma. Yung dalawang yon yung paborito kong eksena kasi siguro dalawa yon sa mga pinakamabigat na mga eksena sa buong pelikula. At yung dalawang yon ang pinaghandaan ko talaga ng bonggang-bongga. Yung isang eksena, yung una, yung gang rape scene, was the heaviest scene that I had with all the boys. And it was out of my comfort zone, definitely. Pero nagtiwala ako and I was excited to do it because it was an experience as an actor that I was looking forward to. Plus, sinushoot namin siya, nasa falls kami. Anong oras na rin nun. And exciting siya, pero at the same time, nakakakaba kasi halo-halo yung nararamdaman ko nun bukod sa pag-arte ko doon sa eksena. Yung physicality ko, nilalamig, nanginginig, ang sakit na ng likod ko kasi nasa malaking bato lang kami. So, isa yon sa mga pinaghandaan ko talaga ng bonggang-bongga. And I am actually thankful sa boys na kasama ko, si Kelvin, si EA, si Jeric, tsaka si Martin, kasi inalagaan naman din nila ako at hindi nila ako pinabayaan. Pangalawa ay yung sa ending scene naming dalawa ni Miss Nora. Pinaghandaan ko yon because sa eksenang yon ay talagang magkaharap na magkaharap kami sa gitna ng gubat. Mayayakap ko siya. At siguro yung pinaka hindi ko inakalang magagawa ko in my career ay yung matatapos ko yung kwento ng pelikula namin ni Miss Nora kung saan ako ang papatay, sasaksakin ko siya. Sasaksakin siya ni Alma. It was a scene that I heavily internalized. Kasi that was the darkest scene, I think, that I have done to date. And actually, isa sa mga preview nun, nung mahabang eksenang yun, after ko magawa yung obligation ng scene, it was that scene wherein I did not expect that I would be brought into this state of feelings and thoughts in my head na Habang ginagawa yung eksena, yun yung nararamdaman ko. Yun yung tumatakbo sa isip ko. It was another dimension for me. And nung nabuo namin, masaya ako that I got through it. And the scene was beautiful. And I'm proud of it. Where can you and where should you? Everywhere and anywhere. Because ang Mananambal ay showing po in all cinemas nationwide. Kasama ang inyong mga mahal sa buhay.